Yun mga idol, yun. Yung ice cream natin, pinapadami na natin. Yung dalawang tubo lang ang nilalagyan ko. Yan. Para sakto lang, maubos sa isang araw, no? Kasi pag sobrang dami yung ice cream natin, hindi maubos sa isang araw. Mas maganda yung panay bago yung ice cream natin. Okay. Ano lang to? Mga siguro 15 minutes lang na hinalo ko. Yan, ganyan na siya kadami. Yan. So wala pang flavor yan. Mamaya maglagay tayo ng flavor. Avocado, saka ube. Yung isa buko lang. Yan. Napakadali lang. So dapat ganyan, creamy creamy siya. Kailangan maghalo tayo mga idol. Maraming yelo dyan sa gilid, saka asin. Maraming asin. <clears throat> Yung iba kasi, pag maghalo sila, ganito ang ginagawa. Hindi nila nilalagyan ng asin sa gilid. Yelo lang. So, ang nangyayari, yung ice cream, dumadami nga siya, pero hindi siya luto, mga idol. Hilaw, hilaw po. So, kailangan natin lutuin yung ice cream sa pamamagitan ng asin. Yan. Yelo tsaka asin talaga ilalagay natin yan. Para pansin nyo, creamy-creamy yung ice cream. So, ganun dapat. Ganun dapat ang ginagawa. Oh. Huwag kayong bibitaw dyan. Ayan. Pupunuin natin yan. Legit yan mga idol. Ito yan sinasabi ko. Hindi biro yan. Pupunuin natin yan. Lilibil natin dito. Antayin nyo. Ah. Oh, apaw na. Oh. So, meron pa tayong asin dito. 3 kilo. Ito, yung tira. 3 kilo. Ito, lalagyan natin ito mamaya pagka tapos na siya. Tapos na natin hinahalo. Kasi itong yelo na ito mga idol, napapansin nyo, bababa yan, bababa sa ilalim mamaya. So maglagay tayo ng asin, yelo na naman. Punuin natin, dagdagan natin to. Tapos asin. Kaya mayroon tayong natira. Yan, ang tamang paggawa ng ice cream. Ito ang tamang paggawa ng ice cream, idol. <clears throat> Yung iba kasi, ang tagal-tagal nang gumagawa ng ice cream pero hindi pa nila alam yung mga proseso dyan. Oh, basta gawa lang. Tapos, ito, yung drain yan, may drain to mga idol. Itong cooler na to, may drain yan. Gripo.
Yung gripo na yon, sa ibang gumagawa, pag ganito sila, naghahalo, binubuksan pa yon, binubuksan, pinapatulo pa yung tubig. So, hindi po yun. Hindi po siya tama. Kasi yung lamig niya mga idol, laging lumalabas, laging lumalabas. So, hindi siya dito sa loob. Yung lamig niya, lumalabas yung lamig. Kaya mahina yung lamig. Kaya nangyayari, magpatigasin na lang yung ice cream nila, napakatagal tumigas. No? Abutin ng mga ilang oras. Kaya napakatagal sila makapagtinda ng ice cream. Ito mamaya mga siguro mga 9:30. 9:30 pwede na ito itinda. 9:30. Tatapos tayo dito mga siguro alas 8. Oh, di ba? Napakabilis lang. Ito pag napuno to, yung isang tubo lalagyan natin yan para magiging tatlo. Yan. Itong paggawa ng ice cream idol, hindi lang to basta-basta na gagawa ka ng gagawa. Kailangan mo talagang isaktuhin yan. Yung saktong timpla, ano yan. Kahit kadami pa yung, kahit gaano kasarap pa yung ingredients mo, kung dito naman sa paggawa, hindi mo ma-timing, hindi pa rin maganda yung ice cream. No? <clears throat> Tulad niyan, kung malabnaw yan, hindi maganda ang ice cream dyan. Crystallize. Ito, sigurado yan. Oh. Smooth na smooth yan. Kunin natin. Baka akala nyo, nagmamayabang lang tayo. Hindi. Alam natin yan. Kung anong nangyari dyan. Siyempre, kabisado natin lahat yan. Alam din natin yung ice cream natin mga idol na hindi siya alsa. Kunti lang yung i-alsa niya, kunti lang yung tubo. Hindi siya mapuno. Alam din natin yon. Pero pag ganito ang ice cream, ganitong texture, naku po. Dadaming dadami yan. Basta haluin mo lang ng haluin. Ah, haluin natin. Kaya maglagay tayo ng flavor. Pure bunga. Sa mga nagtatanong dyan kung paano maglagay ng flavor, antayin nyo. Panoorin nyo mamaya. Huwag kayong bibitaw. Kasi marami akong nabasang comment na lagi nagtatanong kung paano ba ilagay yung flavor. Napakadali lang yan. Simple lang.
Mapaw na mga idol. Mapaw talaga siya. Pagka ganyan kasi natin yung hangin. Yung hangin yan eh. Oh. Tumatalbog yung ice cream. Tulad niyan mga idol, tulad niyan. Yan. Ito ang maganda, ipapaliwanag ko sa inyo para makakuha kayo ng ideya. Tulad niyan, puno na siya mga idol. So ibig sabihin, dahil puno na, okay na yan. So hindi pa, diyan pa tayo nakakamali. Wala pa yan, kulang pa yan mga idol. Kulang pa sa ano, pino yung ice cream natin, kulang pa yan. Yan, kulang pa yan. Haluin mo pa na haluin yan. Yung iba kasi, pagka yung gumagawa ng ibang ice cream, alam nila na puno na, wala na, hinto na yan. Tapos papatigasin na yan. Ang resulta, pagka tumigas na, tapos ititinda na, pagka ilagay sa scoop, sa apa, nalalaglag kasi hindi pa siya creamy mga idol, hindi pa creamy, crystallized yun. Kaya pag ilalagay mo sa apa, nalalaglag, hindi dumidikit. Hello. Haluin mo na haluin talaga. Ayan, oh. Di baling mahirapan ka, di baling tayo mahirapan, basta yung mga customer natin masaya. Masaya sila. Hindi sayang yung binabayad nila sa atin. Sulit, sulit yung binabayad. Yan ang importante dyan. Kasi yan ang importante eh. Yung nagtitinda tayo ng mga ganitong paninda, mga ice cream, lalo na to ice cream. Kailangan makuha natin yung atensyon ng loob ng ano, bumibili, yung customer natin. Once na nakabili na yan, kailangan makuha mo ulit yung loob niya. Kailangan bibili siya ulit sa'yo. Kapag di mo makuha, wala. Hindi na yung bibili ulit. Diba mga idol? Ganun. <clears throat> Para yung negosyo mo, yung ano mo, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang ano mo. Hindi ka mawawala ng customer. Ayan, tama mga idol.
Ako, bago pa lang ako dito sa probinsya, kakauwi ko lang, galing ako ng Manila. Alam niyo naman, sa Manila tayo dati. Siyempre dito, pagdating dito, oh, di ba? Kilalang kilala tayo agad kasi lahat ng tao makakabili, alam nila na bibili sila ulit. Yung iba, inaabangan ka pa. <clears throat> Oh, di ba? Ito. Yan oh. Oh, di ba? Kanina mga idol, hindi pa ganito yan. Ha? Kanina medyo ano pa siya eh. Medyo malabnaw pa kunti. Ngayon oh. Di ba? Kaya yan ang sinasabi ko, pagka kahit puno na yan, huwag mong hintuan sa paghalo. Haluin mo pa rin ang haluin. <clears throat> Ito kasi mano-mano lang kasi ito mga idol, kasi wala tayong makina. Kung may makina tayo, yung mga ganitong proseso, hindi natin ginagawa to. Wala na to. Ang ginagawa lang natin pag may makina tayo, ganito, maglagay tayo ng yelo sa gilid. Itong yelo na yon, nakita niyo yan? Pansin niyo? Yan yung gagawin natin. Tapos ito, yan, ito tubo, naka-ready na yan, tatlo na yan. Tapos doon tayo gagawa sa makina. Yun, pagka natapos na yung makina natin paggawa, yung ice cream natin doon, puno na, ibubuhos na lang natin dyan sa tatlong tubo na yan. Yan, di ba? Ito lang kadali sana. Kaso wala tayo eh. Kaya dito tayo. Mano-mano tayo. Okay. Oh. Halo, halo dito. Mix. Kung hindi mo pa makuha yung ano niyan, tamang texture, tamang creamy, tamang lapot, huwag mo antuan. So dapat, ganito din. Dapat yung ice cream, tsaka yung yelo, magkapantayan. <clears throat> Hindi baling mataas yung yelo kaysa sa ice cream. Kaysa mataas yung ice cream mo sa yelo. Halimbawa tulad niyan, yung ice cream nandyan, tapos yung yelo nasa baba. Nandito mga idol, sa baba. Wala. Dapat hindi ganun kasi hilaw din.
Oh. Di ba luto-luto? Hmm. Ano lang mga idol. Ano lang simple. O, di ba? Puno na. Hmm. Yan sasabi ko eh. Habang dumadami yan, lalong nag-creamy siya. Yan. Okay.